Hello guys! For today's video ay di Lunes na naman, kaya naman nga ho samahan niyo ulit kami na magtinda ng recess nga ho ng mga eskwela. Charit! Ay di ari nga ho, at pagkarating nga ho namin din sa school na aming pinagtitindahan ay fifteen minutes na nga lang ho at magre-recess na ang mga estudyante. Masyado nga ho kaming komportable, yung ganaman nga ho napakalapit laang namin sa school at ari nga ho'y wala pang limang minuto ay di nandito na nga ho kami. Kaya naman nga ho pagkarating namin dito ay di ari nga ho't nagmamadali na kaming tanggalin ari nga ho mga pagkain sa tribike at ipe-prepare pa nga ho ito. At katulad nga ho ng ating ginagawa pagkakarating nga ho natin dito para nga ho maging mabilis ang trabaho, ay di ipagpapapatas nga ho natin ito ng maayos para naman nga ho magandang tingnan at nakakatakam. Kagaya nga ho ng ginagawa ko din sa mga siomay nga ho naming tinda, ay di nagre-ready nga lang ho ako dito ng iilang piraso para naman nga ho kahit barkadahan silang bumili ay di may nakaredy na nga ho agad dito. Ang siomay nga ho pala natin ngayon ay homemade at nagkakahalaga nga ho ito ng twenty sa anim na piraso. Medyo nagmamadali na nga ho kami ng kilos dito dahil maya-maya pa nga ho ay ilang minuto na lamang ay lalabas na nga ho ang mga estudyante. Ay kung makikita nyo pa naman nga ho ay medyo madami kaming tinda ngayon dahil syempre nga ho Lunes, marami pa nga ho silang baon. Charit. Medyo full force naman nga ho ang aming team ngayon dahil nga ho syempre tatlo nga ho kaming kasama ni mama na magtitinda. Umuwi na nga ho din sa bukid, ari nga ho isa ko pang kapatid. Ngayon pa nga lang ho magsisimula ang bakasyon niya pero dahil dito nga ho siya umuwi sa amin ay di marami nga ho nag-aantay na gawain. Charit. Maya-maya pa naman nga ho ay di are, unti-unti na nga ho dumating ang mga estudyante. Dumating na rin nga ho pala agad din si Yuri. At sabi ko nga ho hindi muna siya magtitinda dahil kami naman nga ho ay apat na din. Ay di ang sabi ko na nga lang ho sa kanya ay kumuha siya ng kanyang gustong pang-recess din at siya'y bumalik na lang sa classroom nila at makipagkwentuhan sa mga kaklase. Charit! At for today's video nga ho ay di are lang ho ang ating mga paninda. Syempre hindi nga ho mawawala dyan ari nga ho sampung pisong lomi na sa isang baso ay panigurado nga hong busog ka na dito. At baka nga ho napapansin nyo na medyo punga nga ho ang tagapagmana habang nagbo-voice over ng vlog nating ito. Ay paano ga ho kahapon, kita nyo naman tayo nga ho ay naulanan sa pagdadrive ng motor kaya nga ho siguro ako'y nagkaganito. At bukod nga ho dun sa lomi ay di ari nga ho at meron pa rin tayong burger, Shanghai, siomai, pancake, at ari nga hong saging na nasa stick na kung tawagin daw ho ay banana stick. At ari nga ho, sa puntong ito ay medyo sabay-sabay na nga ho talaga ang mga estudyante dito. Naalala ko nga ho na may nag-comment sa atin at nagtatanong nga ho kung hindi nga daw ho kami nalilito. Minsan nga ho ay nalilito pa rin naman, nakakalimutan nga ho magsukli, nalilimutan nga ho kung sino nakapagbayad. Ay ang mahalaga naman nga ho ay honest din naman ang mga estudyante dito, kaya naman nga ho hindi mahirap pagtinda. Ngayon nga ho, na apat na kami nagtitinda tapos kami nga ho ay matatanda pa, ay diramdam na ramdam naman nga ho namin ang ginhawa. Yung ganaman nga hong syempre, ari nga ho ay kinagista na namin kami nga ho ay bata pa, kaya naman nga ho mga sanay. Dumating na nga ho din si Nea at siya nga daw ho ay tutulong na. Sabi ko naman nga ho ay maglagay lang siya ng kaunting siomay dito tapos kumuha na nga ho siya ng pangresas niya. May mga nababasa rin naman nga ho kong comment na nagsasabi nga ho na kung pwedeng isama nga ho sa vlog ang pagluluto. Yun naman nga ho ay walang problema sa amin ng mama. Kaya naman para makapag-decide nga ho tayo ay di i-comment nyo na nga ho sa baba kung ano nga ho ang inyong gusto.
Charit. At huwag nyo na nga rin hong kalimutan kung kayo nga ho ay taga saan para naman nga ho alam ng tagapagmana kung saan nga ho naabot ang mga vlogs niya. Charit. Ay di ari nga ho at pagkatapos ng thirty minutes na pagtitinda ay di ari nga ho at nililigpit na namin ang aming mga ginamit at nang kami nga ho ay makauwi na. At habang kami naman nga ho ay naglilinis dito ay tingnan nyo naman nga ho kung sinong nag-aabang na mabigyan. Charit. Ngayon nga ho ay hindi kami nakaubos ng paninda at kung makikita nyo nga ho ay merong mga natira. Dati nga ho kapag mga ganaring ang daming natitira, sinasabi ko nga ho sa mama na tantyahin niya nga lang ho yung mga niluluto niya.
Na
Hindi naman nga ho pinoproblema ng mama kahit nga ho may mga tira sa mga nireses nga ho ng eskwela. Dahil paglabas nga ho namin ay may mga nag-aantay pa rin naman nga ho sa amin. Sabi ko nga ho sa inyo, napakaswerte nga ho ng tayo namin dito dahil nga ho bukod na sa malapit kami sa school ng high school ay napakalapit pa nga ho namin sa kinder.
Mukha
Mukha lang ho talaga ang ring liblib at bukid, pero sinasabi ko nga ho sa inyo kapag nga ho ikay masipag dito ay hindi ka nga ho magugutom at sigurado nga hong lalapit ang pera sa iyo. Ay di ari nga ho, pagkarating namin din ay di sina mama nga ho ay dumiretso na doon sa likod para nga ho mag-intindi ng pang-ulam naman ng mga estudyante.
Charit.
At kapag nga ho gayon ay di automatic na ang tagapagmana nga ho ng tatay at ng mama ang maiiwan nga ho din sa harapan para nga ho i-prepare at i-display ulit yung mga natirang paninda.
At
At ari nga ho kung makikita nyo at pagka-display na pagka-display nga ho natin ang mga natirang paninda ay di ari nga ho ang mga customer ay naglapitan na. Pagkatapos naman nga ho ng mga nabiling yon ay di ari nga't sumaglit lang ako sa likod para nga ho tingnan si na mama kung nakaluto na nga ho ng chicken at ako nga ho'y mamama pa kahit isa. Ang kaso nga ho ay babago pa nagluluto kaya naman nga ho sabi ko ay di ako nga ho'y makikimali-mali muna dito.
ang
Charit! Pagkatapos naman nga ho ang maluto ng mga manok ay di ari nga ho't papapak na ako ng isa. Kaso naman nga ho nung kukuha ko ng ketchup ay wala na. Kaya naman nga ho aring mama agad-agad ako inutusan. Pagbili nga ho ng ketchup doon nga ho sa kabilang barangay.
Mabuti
Buti na nga lang ho at napakaganda ng view na madadaanan nga ho din sa amin papunta nga ho sa bilihan ng ketchup. Kaya naman nga ho sabi ko kahit nga ho magpabalik-balik dito. Charit!
At
Pagkarating ko pa nga ho din eh, ay di ari nga ho't nakasalubong ko pa yung kaibigan ko.
At
Pagkatapos nga ho nun ay di dali-dali na nga ho ako naghanap ng ketchup dahil baka nga ho mamaya ay labasan na ang mga estudyante. Di ka nga man din ho kahapon namili nga ho kami ni mama ng mga paninda kaso hindi ho na-check na wala na nga ho palang ketchup kaya nga ho ari. At kami pandalasa na naman din eh. Mabuti na nga lang ho at may malapit na ganaring bilihan sa kabilang barangay para naman nga ho kapag nga ho nawawalan ay di meron nga ho natatakbuhan. At pagkarating ko nga ho din sa aming tindahan ay di tapos na nga ho magluto si na mama at ari nga ho't may nabili na.
At Malapit
Malapit na nga rin daw hong lumabas ang mga estudyante kaya naman nga ho aring tatay pinaglalabas na nga ho aring mga soft drinks at aring nga ho mga ice water. At hindi naman nga ho nagtagal ay di aring nga ho ang mga eskwela at nagdadatingan na. Nag-uunahan na nga ho sila dyan dahil talaga naman nga ho hindi maiwasan na magkaubusan. Kahit nga ho minsan yung mga ulam naming itinitira nga ho para sa amin para nga ho pagkatapos namin magtinda ay kami nga ho ang kakain. Ay di ayun nga ho napapatinda pa at nakakaawa din naman nga ho ang eskwela. Hindi rin naman nga ho namin magawa na damihan nga ho ang luto dahil kapag naman nga ho madami ang ulam ay hindi naman nga ho nauubos at kakaunti ang nabili.
Hindi
Ay ewan ko nga ho baga bakit gayong kabaligtad ang nangyayari. Charit! Kung makikita nyo naman nga ho ang mga pang-ulam natin dyan ay di nga hong piniritong giniling, meron pa rin nga hong chicken at ari nga hong lumpiang Shanghai. Nababasa nga ho ni mama yung mga suggestion nyo at sinasabi niya nga ho sa akin. Kaya naman nga ho kung may mga suggestions pa nga ho kayo na pwede naming itinda ay di Paki-comment na nga lang ho at nang may idea si Mama. Charit! At bago naman nga ho matapos ang vlog natin ito, ay di ari nga ho't magsha-shoutout naman tayo. Charit! Ay di shoutout nga po kina Ma'am Malaika watching from Texas, Ma'am Christine watching from Jordan, Ma'am Eileen Acebeda from Milan, Ma'am Sheila Alil from General Santos City, Ma'am Riza Mel from Abu Dhabi, Ma'am Anika Samson from Taguig City, Tita Janet Pasol from Malaysia, at kay Lolo Mel watching from Mendez, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Jessica watching from Bicol, Legazpi City, Albay. At syempre po kay Ma'am Mary Cabral watching naman po from Rome, Italy. Ay, salamat na nga lang po muna ulit sa panonood nyo. At kung hindi nga ho kayo nakaabot sa shoutout natin ito, ay di balay nyo next time nga ho ay ma-shoutout ko din kayo. Charits! Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang ho muna ulit ang vlog natin ito. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ako ng vlog natin ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurut!